Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, masayang ipinagdiwang ng Employees Compensation Commission o E C C ang kanilang ikalimang dekada na pagbibigay ng tulong sa mga manggagawang Pinoy. Dito, ibinida rin ng komisyon ang kanilang mga naging tagumpay at naging kontribusyon sa mga manggagawa na natulungang makabalik muli sa trabaho mula sa sakit at aksidente. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Limampung taong sulong sa pagtulong. Yan ang tema ng ikalimampung taong anibersaryo ng hindi matatawarang pagbibigay serbisyo para sa mga manggagawang Pilipino ng Employees Compensation Commission o E C C. Ang mga naging kaganapan, panoorin sa The Better News Report na ito. Ipinagdiwang ng Employees Compensation Commission o E C C ang kanilang ikalimampung taong anibersaryo ng pagkakatatag. May tema ito na limampung taong sulong sa pagtulong, kung saan ibinida ng komisyon ang kanilang mga naging tagumpay sa pagtulong at serbisyo sa mga manggagawang Pilipino. Dinaluhan ito ng ilang mga kawani ng Department of Labor and Employment o DOLE, kabilang na si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma at ng ilang stakeholder at concerned agencies. Sa selebrasyon, isa nga sa tagumpay na ibinahagi ng E C C ay ang pagpapalabas ng komisyon ng nasa dalawang bilyong piso para sa two hundred seventy thousand na claims. one point five billion pesos dito ay ipinamahagi ng Social Security System o S S S para sa mga empleyado ng nasa pribadong sektor, habang kalahating milyong piso naman ay ibinigay ng G S I S sa mga empleyado ng gobyerno.
Sa ilalim naman ng katulong at gabay sa manggagawang may kapansanan o Kagabay Program, two hundred persons with work-related disabilities o P W I D ang nabigyan ng complementary physical at occupational therapy mula sa katuwang ng mga ospital ng komisyon sa buong Pilipinas. Habang isang libong P W I Ds naman ang nabenepisyohan ng training and skills development at tulong pangkabuhayan. Sa E C C, maaari ring makatanggap ang P W I Ds ng Return to Work Assistance Program na aalalay sa kanila upang makabalik sa pagtatrabaho, kabilang na ang treatment and rehabilitation at marami pang iba.
Ang majority po, of course, yung mga delikado yung kanilang trabaho. So sa mining po, yung mga minero natin nagkakaroon ng aksidente. Um, of course, seafarers po, mga suki natin. Pero po, even this, yun pong marami nating claims ngayon, mga office workers. Kasi po, marami ngayon na lower back pain, carpal tunnel. Kung ma-establish po natin na work-related ito, mababayaran po natin yung claims nila.
Ayon kay E C C Executive Director Attorney Kaima Velasquez, ipinagmalaki nito ang isang state-of-the-art facility na inaasahang pasinayaan sa taong twenty twenty-seven upang mas mapalawig pa ang serbisyong maibibigay ng komisyon sa mga manggagawang Pilipino.
Yung Workers Rehabilitation Center Complex. So, this is a big project. Gusto natin ng integrated approach para sa rehabilitation. Holistic, one-stop shop, katulad nga ng hinahanap natin. Pag ang manggagawa na aksidente, dapat pag dinala siya doon, lahat na ng therapy, lahat ng rehabilitation services na kailangan niya, magagawa niya doon para mas mabilis siyang gumaling at makabalik sa trabaho. Hindi po kami hihinto. So yung next fifty years namin is more better, bigger, and brighter para sa E C C. Para naman po ito sa kapakanan ng ating mga manggagawang Pilipino.
Ang E C C ay isang government corporation na attached sa DOLE na bumubuo ng polisiya at mandato na layuning mapabuti ang Employees Compensation Program at nagsusulong ng occupational health and safety and accident prevention sa workplace. Para naman sa iba pang updates at mga programa ng E C C, maaaring tumutok sa programang hashtag E C C Work-Related tuwing Miyerkules alas diyes hanggang alas onse ng umaga sa D Z R H Radio, D Z R H News Television, YouTube account at official website ng D Z R H. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Good news naman para sa mga Pinoy na naghahanap ng trabaho ngayon abroad. Higit tatlong libong mga trabaho kasi ang naghihintay para sa mga Pinoy workers sa bansang Croatia. Ayon sa Department of Migrant Workers o D M W, nangangailangan nito ng mga manggagawa para sa kanilang hotel industry. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
May alok na nasa tatlong libo at Daang job opportunities para sa mga Pinoy hotel worker ang gobyerno ng Croatia para sa kanilang hotel industry. Kinabibilangan ito ng front desk, hospitality staff, housekeeper at bartender ayon sa Department of Migrant Workers o D M W. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng isang government-to-government agreement ng dalawang bansa na idinisenyo upang lumikha ng mga prospect na trabaho para sa mga Pinoy sa ibang bansa. Sinabi ni D M W Undersecretary Patricia Yvonne Caunan na isinasapinal na nila ang guidelines para sa pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at Croatia. Sinabi ni Caunan na walang anumang placement fee na babayaran dahil ito ay G to G arrangement at ang aplikasyon ay dapat isumite ng eksklusibo sa pamamagitan ng D M W. Ang mga Pinoy hotel workers sa Croatia ay maaaring kumita ng higit sa one thousand euros o higit sa sixty-two thousand pesos kada buwan, kasama ang iba't ibang benepisyong inaalok sa mga empleyado sa naturang bansa. Sa kasalukuyan, mayroong higit ten thousand na mga Pinoy ang naninirahan sa bansang Croatia. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinag-iisipan naman ng Department of Agriculture o D A na bawasan ngayon ang maximum suggested retail price ng imported rice ng panibagong four pesos kada kilo sa pagtatapos ng buwan. Ito ay kapag nagpatuloy pa rin ang pagbaba ng pandaigdigang presyo at kapag mas pinahalaga na ang piso kontra dolyar. Narito ang report ni Mili Borja.
Posibleng maibaba pa sa forty-five pesos kada kilo ang maximum suggested retail price o M S R P sa imported na bigas sa March thirty-one. Ayon sa Department of Agriculture, ito ay kung patuloy na bababa ang pandaigdigang presyo ng bigas at mapapanatili ng piso ang katatagan nito laban sa U S dollar. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, napahupa ng ipinatupad nitong M S R P ang presyo ng imported na bigas at nagkaroon ng malaking epekto sa industriya nito sa agrikultura. Bago nagpatupad ng M S R P ang D A, mabibili sa sixty-four pesos kada kilo ang imported na bigas na may five percent broken sa kabila ng bumababang pandaigdigang presyo at ng pagbawas ng taripa. Dagdag pa ng D A, kinilala ng Philippine Statistics Authority ang M S R P na posibleng isa sa mga dahilan sa pagbaba ng presyo ng bigas at nakatulong sa pagbagal ng inflation sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ito, good news naman po para sa mga kababayan nating nais bumiyahe patungong Japan. Nakatakda na kasing magbukas ang Japan ng limang bagong visa processing center sa Pilipinas sa susunod na buwan. Layunin nito na mabawasan ng backlogs maging ang mas mapabilis pa ang pagpoproseso ng visa application sa mga nais na pumunta sa naturang bansa. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Magbubukas ang limang bagong Japan Visa Application Center o J V A C sa bansa para mapabilis ang pagproseso ng visa sa gitna ng dagsa ng mga Pilipino na gustong bumisita sa Japan. Ayon sa Japanese Embassy sa Maynila, magsisimula ang operasyon ng mga bagong visa center sa April seven, twenty twenty-five na matatagpuan sa Parañaque, Makati, Quezon City, Cebu at Davao. Ipoproseso nito ang parehong short-term at long-term visa applications. Paalala ng embahada, kailangan munang kumuha ng online appointment sa kanilang website ang mga nais na mag-apply. Pinaghahanda naman ng mga ito ng five hundred twenty pesos na processing fee bukod pa sa ibang bayarin, depende sa nationality at uri ng aplikasyon. Paalala ng embahada, simula April six, twenty twenty-five ay hindi natatanggapin ng mga aplikasyon sa mga dating accredited agencies at eksklusibong ipoproseso na lamang sa mga bagong bukas na visa centers. Samantala, ayon naman sa Japan National Tourism Organization, mahigit sa seven hundred thousand na mga Pinoy ang bumisita sa Japan mula Enero hanggang Nobyembre ng taong twenty twenty-four. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinasinayaan na sa Bataan ang pinakabagong legislated marine multi-species hatchery sa probinsya. Ang iba pang detalye tinutukan ni Danny Kumilang.
Sa pangunguna ng Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources three, D A B P A R three, pinasinayaan nitong umaga ng ika labing-walo ng Marso ang kauna-unahang Legislative Marine Multi-Species Hatchery sa gitnang Luzon. Ang proyektong ito ay matatagpuan sa bayan ng Bagac ang tutugon sa mga pangangailangan ng mga isda at magpapabuti sa supply ng isda sa buong lalawigan. Sinabi ni Bataan Governor Joet Garcia noong siya ay nasa Kongreso pa, isa umano ang hatchery ang kanyang isinusulong upang mapabuti ang kalagayan ng mga mangisda at mapaunlad ang industriya ng aquaculture sa buong lalawigan ng Bataan. Nagpapasalamat siya sa lahat ng sumuporta at patuloy na nagsisilbing katuwang sa proyektong ito. Inaasahan na ang hatchery na ito ay magbibigay ng maraming oportunidad sa mga mangisda at fish pond operator sa Bataan. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news para sa nagpaplano na ng kanilang summer trip. Inanunsyo na kasi ng Philippine Airlines o P A L na simula Mayo uno ay araw-araw na ang biyahe mula Clark International Airport hanggang Basco sa Batanes. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Nagpatupad ang Philippine Airlines o P A L na simula May one ay araw-araw na ang biyahe mula Clark International Airport hanggang Basco sa Batanes na layo mas magbibigay flexibility para sa mga turista ng Central Luzon. Bukod sa Batanes, ipapatupad din ang araw-araw na biyahe mula naman sa isla ng Siargao na parehong patunay ng commitment ng P A L na mas mapalakas pa ang turismo ng bansa. Sa inilabas na schedule, magsisimula ang biyahe mula Clark ng nine forty-five ng umaga at darating ng Batanes ng eleven fifteen. Kung mula Batanes naman ay aalis ito ng eleven forty-five ng umaga at darating ng Clark Airport ng one fifteen ng tanghali. Para naman sa Clark Siargao na biyahe ay magsisimula ng one forty-five ng tanghali at makakarating ng three fifteen ng hapon sa Siargao. Kung pauwi naman ay alis mula sa Siargao ng seven fifteen ng umaga at makakarating ng Clark Airport ng nine fifteen ng umaga. Samantala, nauna na nagpatupad ang P A L ng araw-araw na biyahe mula Clark International Airport hanggang Busuanga sa isla ng Palawan noong March one. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, ligtas at tagumpay nang nakabalik sa Earth ang NASA astronaut na sina Butch Wilmore at Suni Williams na magugunitang na-stranded sa International Space Station o I S S ng halos siyam na buwan. Ang iba pang detalye sa report ni James Galange.
Ligtas at tagumpay nang nakabalik sa Earth ang dalawang NASA astronaut na sina Butch Wilmore at Suni Williams na magugunitang na-stranded sa International Space Station o I S S ng halos siyam na buwan. Matatanda ang ikalima ng Hunyo noong nakaraang taon nang lumipad patungong I S S na dapat sana isang linggo lamang ang itatagal ng kanilang misyon. Ngunit dahil sa mga aberya tulad ng helium leaks at thruster failures, napagpasyahan ng NASA na unsafe ang pagbabalik nila sakay ng Starliner, kaya't inilipat sila sa isang SpaceX flight. Tumagal ang kanilang paglalakbay pabalik sa Earth ng halos labimpitong oras at lumapag ang kanilang sinasakyang space capsule sa gitna ng karagatan sa bahagi ng Florida, U S A. Pansamantala munang isa sa ilalim sa health checkups ang mga astronaut sa NASA headquarters sa Houston bago sila payagang makauwi sa kanilang mga pamilya. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nanguna ang mga manlalaro mula Kayod Pilipinas sa ginanap na twenty twenty-five Philippine Satellite Squash Tour number one. Tatlo sa mga manlalaro nito ang nakasungkit ng podium finish matapos talunin ng mga kalaban mula sa ibang bansa. Para sa Balitang Sports, yatid yan ni Mili Borja.
Matagumpay na naipanalo ng mga top player ng Kayod Pilipinas ang ilang pwesto sa podium ng twenty twenty-five Philippine Satellite Squash Tour number one na ginanap sa Maynila. Sa Women's Division, pinatunayan ni Jamaica Aribado ang kanyang husay matapos talunin ng Koreano si Min Yong Hyo at masungkit ang kanyang kauna-unahang titulo ngayong taon. Samantala sa Men's Division, bagamat matindi ang laban, nagtapos sa second place si Raymark Begornia matapos matalo sa Sri Lankan player na si Shamil Wakil. Gayunpaman, hindi rin pinaubaya ni David Pelino ang podium at nakasungkit ng ikatlong pwesto sa paligsahan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Ronnie Liang, doctorate degree holder na. Ang iba pang detalye sa good news na yan, ihahatid ng ating showbiz angel.
Panibagong tagumpay na naman sa pag-aaral ang nakamit ng singer at Army Reservist na si Ronnie Liang. Ang ngiti hitmaker natapos na ang kanyang doctorate degree sa Philippine Christian University. P H D in Development Administration, Major in Security Development Administration ang tinapos ng actor-singer. Sa isang ang Instagram post, inamin ni Ronnie na may mga pagkakataong gusto na lamang niyang sumuko. Ngunit dahil sa mga taong maaaring humugot ng inspirasyon sa kanyang journey ay pinili nitong magpatuloy. Madalas din daw siyang matanong kung ang pagpupursige mong ito ay para sa kanyang ambisyon na pasukin ang mundo ng politika. Pero para sa singer, higit pa raw sa politics at personal ambition ang kanyang driving force, kundi service and love para sa iba at sa bansa na makatulong sa abot ng kanyang makakaya. Kung matatandaan, taong twenty twenty-two nang magtapos din ito sa P C U ng Master's Degree in Management Major in National Security and Administration, habang twenty twenty-one naman ang maging licensed private pilot si Ronnie Liang. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.